Magandang tanghali, guys. Ito, balik na naman tayo sa video. Papakita ko naman sa inyo kung ano na nangyari sa trabaho namin dito, no? Ayan na. Magsi-second floor na kami. Kasi mayroon na yung scaffold. Tapos nabuhusan lahat ang flooring. Ayan, makikita nyo. Dito sa rampa, wala pa, hindi pa nabuhusan yan. Ano? Tsaka yung hagdan, na naka-ready na yan. Guys, oh. Tignan nyo guys, ayan, paikot na. Dito naman parte sa kaliwa ko, dagat talaga yan. Guys, sige guys. Bye bye.